Hi guys, welcome back ang guys sa aking Facebook at YouTube channel at panibagong video naman uli. Dito po tayo kang John Mark dito sa Bagong Silang at bibili po tayo ng MCB dalawang box.
Hi mga ka-garbage, welcome to my channel. Ako nga pala si Jerry Dugmucan at subscribe niyo po ako at pindutin ang notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video.
At saka yan, oh, nagbalot si John Mark ng turbo box kasi pa-deliver yan. Naka-booking na po yan mga ka-sound. At titingnan po natin dito yung video key na kulang ng mga accessories, speaker. Napakaganda. Ito yung MCB natin, dalawa. Kunin ko yun. Tsaka yun, oh. Mga L14 box, meron po tayo dito. Gusto niyo po magpagawa kang John Mark, order ng box sa PM lang po kayo sa niya sa Facebook page. Di kaya sa akin, PM lang po kayo para samahan ko kayo kung saan kayo bibili. Yan po, napaka husay. Pati yung anak niya tumutulong, oh. Yan po yung MCB na <clears throat> sipag ng anak niya, oh. <clears throat> Ito po yung naka-reader sabi yan po, turbo box po dito. Dalawang piraso dalhin po to sa San Jose del Monte, Bulacan. Binabalot na po ni Sir John Mark. Sa mahilig sa sounds, punta lang po kayo dito mga ka-sound. Ito po yung rider na sasakyan ng dalawang turbo box at saka yung mga ginagawa pa o mga hindi pa finish. Ito po yung Cubo box, Cubo box. Napakaganda po. Di 15 lang po ito mga ka-sound. Maliit lang po pero solid ang tunog nito.
MCB po natin, napakaganda oh. Mga lumang speaker oh. Mga live pro pa po yan mga ka-sound. Binibenta nyo pa yan mga. Kung gusto nyo lang, PM lang po kayo. D18 lang po yan, live pro. 1000 watts. Yan oh. Hi guys, dito na po papatapos ang ating video. Please subscribe at pindutin nyo ang notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video. Maraming thank you, salamat po. At